So good day guys, welcome to another episode of my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to click and subscribe para updated kayo sa mga videos ko. For today's episode guys, nandito kami muli ngayon sa Boss Yuri para tikman ang kanilang mga iba pang pagkain na sinaserve nila. So ano pang hinihintay natin? Tara na, umpisa na natin. So guys, ito na yung mga in-order namin. So itry natin muna itong kanilang crispy kare-kare. Guys, tingnan niyo yung texture niya oh. Yan oh. Tapos meron silang alamang. Tapos meron pa silang ekstrang ano, na sabaw. So try na natin. Lagyan din natin ang alamang. Okay. So nakuha ko ay yung may balat. Okay. So try natin guys. Cheers. Hmm. Okay. Yung sauce niya, nalaban yung alat at yung tamis. Hindi katulad sa mga iba ko natikman na kare-kare na puro tamis lang siya, yung iba puro alat. So tama lang, nag- nag-complement naman siya. So try natin guys yung may alamang. Hmm. Mas sumaro siya guys. So try natin guys yung gulay nila. So merong puso ng saging, then merong pechay, repolyo, ah sorry, repolyo, um, sitaw, at saka talong. Guys, walang repolyo ha. Sorry guys. <laughs> So try din natin. Hmm. Okay. So guys, try naman natin ito kanilang dinakdakan. So tingnan niyo guys yung texture niya. So mukhang hindi tinipid sa ingredients. So try natin.
Mm. Okay guys. Malambot yung pork niya guys. And then, lastly, try natin ito kanilang spicy pork ribs. Guys, ang kapal. Oo. Tapos meron din silang side dish. So, try natin guys. Mm. Sarap. Malambot yung ano niya, yung pagka-pork niya. Tapos yung sauce niya, hindi siya maalat. Tama lang. Tama lang yung lasa niya. Lastly, ito yung, yung kanilang lomi. So, merong itlog ng pugo. Ayan. Then, meron si charon. Dami. Ayan. Kanilang miki at saka may gulay. So, yung dami yun. So, try na natin guys. Cheers. Guys, ito sa mga in-order ko, isa sa mga kanilang bestseller. So, ano pang hinihintay nyo? Try nyo na guys. Dito lang yan sa Boss Yuri. Dito lang yan sa Century Village, Lucena City. So guys, kakain muna kami. Pabalik kami. Thank you.
Meanwhile.
Guys, sa sobrang sarap ng kanilang kare-kare, yung sauce, sinisimot ko. Kulang na lang himurin ko na yung sauce. Grabe, ang sarap. Eh, quality. So guys, tapos na kami kumain. At eto, busog na busog ako sa dami ng kinain ko. So guys, ilang beses na itong binabalik-balikan itong Boss Yuri nito. Tignan nyo, sobrang daming kumakain dito guys, lalo na pag ganitong oras. So guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Don't forget to click and subscribe para updated kayo sa aking mga videos. At guys, huwag niyo rin kalimutan i-share ang aking video. So maraming salamat sa inyo. Stay healthy.